Halina mga bro at pag-usapan natin to. Kung magpasya ang Miami Heat na i-trade na si Jimmy Butler sa deadline ng trade sa February, ang gumawa ng push para sa kampyonato ay hindi nga masamang ideya. At upang magawa nila ito, isang malaking pagkilos ang dapat nilang magawa. Nasa gitna nga ng atensyon si Butler na sinusundan ng guard ng Sacramento Kings na si De'Aaron Fox. Habang hindi pa naman humihiling si Fox ng isang trade sa Sacramento, napapabalita naman na siya at ang kanyang agent ay tinitignan ng mga bagay-bagay bago sila magpasya kung ano ang susunod nilang gagawin. At kung makapagpasya si Fox na humiling na ng trade sa Sacramento, pwedeng makipag-trade ang Heat sa Kings para sa kanya. Ang maaaring matanggap ng Heat sa Kings ay sina Fox at Jordan McLaughlin. At matatanggap naman ng Kings ay sina Terry Rozier, Kel'el Ware, Kevin Love, Jaime Jaquez Jr., 2028 first round pick at 2031 first round pick. Maganda para sa Heat na makuha nila si Fox dahil sa abilidad nito na umangkop sa kung anumang ipapagawa sa kanya ng isang team sa loob ng court. At makakalaban na ang Heat na may kalakasan sa kanilang bagong Big 3 na sina Fox, Tyler Herro at Bam Adebayo. O kaya ay sa kanilang Big 4 kapag si Butler ay mananatili pa rin sa Miami. Ang head coach ng Boston Celtics na si Joe Mazzulla ay pinagmulta ng NBA na nagkakahalaga ng $35,000. Habang ang sentro naman ng Brooklyn Nets na si Nick Claxton ay pinagmulta rin ng NBA na nagkakahalaga naman ng $25,000. Pinagmulta ng NBA si Mazzulla dahil sa patuloy niyang pagbibitaw ng mga pangit na salita laban sa isang referee nang ang kanilang team ay matalo sa Chicago Bulls noong Biyernes. Pumasok sa loob ng court itong si Mazzulla sa pagtatapos ng game na siya ay kinailangan pang awatin ng kanyang mga assistant at ng mga security guard habang sinisigawan nito ang isang referee. Nagalit daw kasi itong si Mazzulla sa technical na itinawag sa kanya, itinawag kay Jaylen Brown at itinawag kay Jayson Tatum sa may fourth quarter. At nang siya ay matanong kung ano ang sinabi niya sa referee, hindi niya sinagot ang katanungang iyon. At para naman kay Claxton, pinagmulta naman siya dahil sa pagbato niya ng bola sa stands ng mga manonood sa naging laban nila sa Toronto Raptors noong Biyernes. Nangyari ang insidenteng iyon noong second quarter pagkatapos na siya ay ma-foul ni Kelly Olynyk. Inihagis niya ang bola sa mga manonood dahil sa pagkadismaya niya sa hindi pagtawag ng foul sa mas naunang possession bago ang naging tawag na foul kay Olynyk. Inalis siya sa game, nakamuntikan pa nga na maghagis siya ng upuan. Mabuti na lang at napigilan siya ng kanilang assistant coach na si Juwan Howard. Aminado naman si Claxton pagkatapos ng game na kailangan niya na gawin ang mas mabuting gawa na bantayan ang kanyang emosyon sa loob ng court. Kailangan ng Nets itong si Claxton at alam ito ni Claxton, kaya tama lang na pigilan niya ang kanyang emosyon sa loob ng court dahil kung hindi, mauulit lang na mauulit sa kanya ang nangyari sa kanya nung Biyernes.